Bilang OFW sa Saudi Arabia, obligasyon at responsibilidad. Kabayan, bago ka pa man lumipad patungong Saudi Arabia, pinirmahan mo ang isang kontrata at ito ay hindi basta papel lamang. Ito ay isang legal na kasunduan na nagsasaad ng inyong mga tungkulin, benepisyo at obligasyon bilang isang manggagawang OFW sa ibang bansa. Sa sandaling pumirma ka nito, boluntaryo mong tinanggap ang responsibilidad na gagampanan ang inyong trabaho ng buong puso at propesyonalismo. Una sa lahat, obligasyon mong tuparin ang inyong nilagdaang trabaho ayon sa nilalaman ng kontrata. Hindi ito parang ordinaryong trabaho sa Pilipinas na kapag hindi mo na gusto ay maaari ka agad magbitiw at umalis ng walang pasabi. Sa ilalim ng DMW Standard Employment Contract, malinaw na nakasaad dito ang termino ng inyong kontrata ay 2 taon. Walang nakasulat dito na probation period na 90 days. Dapat mong gampanan ang inyong trabaho ng maayos, nasa oras, at ayon sa itinakdang termino. Hindi mo maaring ituring na trial lamang ang pagpunta mo sa abroad para lang subukan kung kakayanin mo ito. Hindi rin rason ang mga personal na problema para i-terminate agad ang inyong kontrata bago ang expiration nito. Marami sa ating mga kababayan ang gustong umuwi agad dahil sa mga sitwasyong gaya ng walang mag-aalaga sa anak, nagrerebelde ang anak, nabuntis na kabuntis ang anak, may sakit ang magulang o asawa, namatayan ng mahal sa buhay, iniwan ng asawa, nahihirapan sa trabaho o nakararanas ng matinding homesickness. Bagamat mabigat at masakit ang inyong mga pinagdadaanan sa pamilya, malinaw sa kontrata, batas ng Saudi at sa patakaran ng DMW na hindi ito itinuturing na legal na basehan para sa agarang repatriation. Hindi rin sapat na dahilan ang pagkawala ng gana, pagkaramdam ng pagod, pagkakaroon ng sakit o karamdaman na walang ibinibigay ang doktor na katibayan ng unfit to work o simpleng kagustuhan lamang na umuwi. Kung ikaw ay magdesisyon na umuwi dahil sa mga nabanggit na kondisyon, ito ay maituturing na personal reasons o voluntary repatriation. Ayon sa DMW Standard Contract, kailangan mong magbigay ng resignation letter o termination notice at ikaw ang bibili ng sariling ticket. Ayon naman sa Saudi Labor Law, Article 77, kung sinuman ang mag-terminate ng kontrata dahil sa hindi valid na dahilan, ang agrabyadong partido ay maaring magdemanda ng pinansyal na obligasyon laban sa partidong nag-terminate ng kontrata. Ang pananagutan na ito ay katumbas ng unexpired portion of the contract kung hindi malinaw na nakasaad ang amount sa pinirmahang kontrata. May ibang mga employer na hindi nila hinahayaang makauwi ang kanilang empleyado kung hindi dadaan sa korte at kung sakaling matatalo si OFW sa kaso, nagdudulot ito ng travel ban sa kanya.
Ibig sabihin, hindi makakalabas ng Saudi Arabia hanggat hindi na clear ang pangalan sa korte ng Saudi Arabia. May ibang employer naman na nakakaintindi ng batas ng Pilipinas at pauwiin nila ang kanilang empleyado ng walang gastusin. Pero pagdating sa Pilipinas ay sasampahan nila ito ng kaso ayon sa mga nabanggit na batas. Gayunpaman, karapatan mo din na depensahan ang inyong sarili at patunayan na hindi ka karapat-dapat magbayad sa mga danyos na sinisingil ng inyong agency o employer. Kung hindi ka kinasuhan ng inyong employer noon, ito ay hindi nangangahulugan na hindi ka makakasuhan kung inulit mo ito sa ibang employer. Ang valid na dahilan para sa pag-terminate ng kontrata ay nakasaad sa inyong kontrata at sa Article 74 ng Saudi Labor Law, gaya ng finished contract, or matatagpuan sa Article 81 ng Saudi Labor Law, gaya ng paglabag ng kumpanya or employer sa karapatan ng empleyado sa kanyang kontrata. Kabayan, may karapatan kang i-terminate ang inyong kontrata kahit hindi finished contract kung mayroong seryosong paglabag sa inyong mga karapatan, gaya ng hindi pagbabayad ng sahod, matinding labis na oras ng trabaho, physical, sexual o mental na pang-abuso, at iba pang dahilan na nakasaad sa Article 81. Gayunpaman, mahalagang tandaan na kailangang dumaan ito sa tamang proseso. Una, isumbong mo muna ang sitwasyon sa inyong agency, sa Saudi man ito o sa Pilipinas, at gawin ito gamit ang email para may ebidensya ka. Maari din makipag-ugnayan sa kanila gamit ang Facebook, WhatsApp, Viber, SMS o tawag. Idokumento ang lahat ng transaksyon, kabayan. Bigyan sila ng 5 hanggang 15 araw para tumugon. Kung walang tugon o aksyon, maaari ka nang lumapit sa Migrant Workers Office, MWO. Kung hindi kayo magkakasundo sa MWO, maaari itong iakyat sa MHRSD o Korte ng Saudi. Ngunit hindi ka pwedeng agad na tumigil sa pagtatrabaho o basta na lang umalis sa pinagtatrabahuhan kung wala namang agarang banta sa inyong buhay o kaligtasan. Kapag mali ang naging hakbang, maaari itong ituring bilang voluntary resignation o voluntary repatriation. At ikaw pa ang mananagot sa lahat ng gastos sa inyong pag-uwi. Sa karaniwang mga sitwasyon, bago tumigil sa trabaho o umalis sa job site, hintayin muna ang resolusyon aksyon mula sa isa sa mga ito: MWO, MHRSD o OJ Labor Court. Kung sakaling may matinding panganib, halimbawa, ikaw ay nakaranas ng pananakit, pananakot o pang-abuso, huwag mag-atubiling kumilos agad. Maaari kang tumawag sa 911, magtungo sa pinakamalapit na police station o ospital, o direktang lumapit sa MWO office o tumawag sa kanilang hotline. Pero kabayan, mag-ingat sa mga nag-aalok ng tulong pero hindi autorisado, lalo na kung sila ay hindi mo kilala o hindi konektado sa opisyal na ahensya. Huwag kang basta sumama o sumakay sa sasakyan ng kung sino lang, baka mapahamak ka pa. Kung sakali namang nais mong lumipat ng employer, tandaan na hindi lahat ng employer ay obligadong payagan ka, maliban na lamang kung pinag-utos ito ng korte o saklaw ng Qiwa Transfer Policy.
Basahing mabuti ang kontratang nasa ilalim ng Qiwa platform dahil malinaw na nakasaad dito ang mga kondisyon sa tamang pag-terminate ng kontrata. Kapag walang Qiwa contract, baka kabilang kayo sa support workers or HSWs. Hindi ito kabilang sa Qiwa transfer policy. Mag-ingat din sa mga maaring bayarin kung bigla kang umalis. Ayon sa Article 77 ng Saudi Labor Law na nabanggit kanina, maaring pagbayarin ka ng halaga katumbas ng natitirang buwan ng inyong kontrata. Kabayan, bawat desisyon mo ay may kaakibat na responsibilidad. Bago ka magsabi ng ayoko na o uwi na ako, itanong mo muna sa sarili mo, legal ba ang dahilan ko? May ebidensya ba ako? Sinunod ko ba ang tamang proseso? Maging mapanuri rin sa mga nakakakausap online na nag-aalok ng mas magagandang trabaho kapalit ng pagtakas o paglabag sa kontrata. Dumadami na ang mga sindikato sa abroad at baka isa ka sa mga mabibiktima nila. Huwag padalos-dalos, kabayan. Kung may balak kang ireklamo ang iyong problema, lumipat ng trabaho o umuwi, ang pinakamahalaga ay manatili kang ligtas, legal at may paninindigan. Lagi mong tandaan, ang pag-abroad ay hindi para sa mga mahihina ang loob. Ito'y para sa mga taong matatag, may disiplina at may respeto sa batas. Gampanan mo ang trabaho mo ng may buong puso, kilalanin at ipaglaban ang inyong karapatan, sumunod sa tamang proseso, at higit sa lahat, maging responsable sa bawat kilos at desisyon mo. Kabayan, tandaan mo ring ikaw ay dayuhan sa bansang Saudi Arabia. Iba ang kanilang kultura, relihiyon at batas. Kaya obligasyon mong magpakita ng respeto sa kanilang sistema. Ang mga bagay na normal sa atin sa Pilipinas, maaring ituring na krimen sa Saudi. Iwasan ang public display of affection gaya ng paghawak ng kamay, pagsusubuan habang kumakain o paghalik sa pampublikong lugar, kahit pa mag-asawa pa kayo. Huwag makialam sa relihiyon, pamahalaan o politika. Ipinagbabawal din ang pagwewelga o pagsali sa mga aktibidad na may kinalaman sa protesta o paghihikayat ng iba na makibaka sa mga reklamo laban sa kumpanya o employer. Ang paglabag sa mga ito ay maaring humantong sa pagkatanggal sa trabaho, pagkakakulong, deportation o permanenteng pagbabawal na makabalik sa Saudi Arabia. Maging maingat din sa pagtulong sa iba. Kung may kasamahan kang gustong magreklamo, gabayan siya kung paano makipag-ugnayan sa MWO. Ibigay mo ang tamang impormasyon, ngunit huwag mong akuin ang kanilang laban. Huwag mong hayaan na ikaw ang maipit sa gulo na hindi mo naman problema. Kabayan, huwag mong isugal ang inyong trabaho at kinabukasan sa mga gawaing labag sa batas. Sa Saudi Arabia, ang disiplina ay hindi opsyon kundi isang obligasyon. Mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit o pagtutulak ng droga, pag-inom ng alak, pandaraya at panloloko, sugal, prostitusyon, imoralidad o pakikisangkot sa mga grupo ng krimen gaya ng pagnanakaw ng pera ng kumpanya at ibang uri ng krimen.
Kahit hindi ikaw ang gumawa ng kasalanan, kung ikaw ay madatnan sa lugar o kasama ng grupo na lumalabag sa batas, maari ka pa ring madamay. At kapag ikaw ay nakulong, hindi ka makatanggap ng sahod at hindi mo rin maaring singilin ang employer sa sahod habang ikaw ay nakakulong sa mga nabanggit na paglabag. Kahit mapawalang sala ka, mananatili ang record ng inyong pagkakakulong na maaring makasira sa inyong reputasyon. Maging responsable sa pagpili ng kaibigan at lugar na pinupuntahan. Iwasan ang alok ng libangan na labag sa batas. Isang maling desisyon lang, maaring mawala ang lahat ng inyong pinaghirapan. Sa Saudi Arabia, ang pagsunod sa batas ay isang uri ng respeto hindi lang sa bansa, kundi sa sarili at sa pamilyang umaasa sa iyo. Kung sakaling may problema ka sa trabaho, huwag basta-basta magpasya na umalis. Tumawag sa emergency hotlines o humingi ng tulong sa pulis, ospital o opisina ng MWO. Ang kaligtasan mo ang laging prioridad. Kung may tunay na paglabag sa inyong karapatan, dumaan sa tamang proseso sa agency o huwag basta-basta sumuko. Huwag din idaan sa mga post social media, bawal yan sa Saudi Arabia at mga karatig bansa. Bago ka pa man umalis ng Pilipinas, siguraduhin nabasa at naunawaan mo ang nilalaman ng inyong kontrata. Tiyakin ding ito ay aprobado ng DMW. Huwag kang aalis ng walang OEC. Huwag padadala sa emosyon. Alamin mo ang proseso at laging isaisip ang responsibilidad na nakaatang sa bawat desisyon na inyong gagawin. Handa ka na ba, kabayan? Kung ang sagot mo ay oo, dalhin mo hindi lang ang inyong pangarap, kundi pati na rin ang inyong kaalaman, tibay ng loob, at respeto sa batas ng bansang inyong pupuntahan. Ito ay hindi simpleng pag-alis. Ito ay isang panata sa sarili, sa pamilya at sa bayan. Sa bawat hakbang mo sa disyerto ng subok, kasama mo ang lakas at tagumpay ng libo-libong Pilipinong OFW na nauna sa'yo. Laban, kabayan, kaya mo to, para sa pamilya, para sa pangarap, para sa kinabukasan.